Hello everyone, mga kakumarels, kakumparels, mga ka-tiger ko dyan. Ayan na, dahil kabubukas lang natin. Ngayon ay good afternoon ba o magandang tanghali sa inyong lahat. O ayan, may customer na tayo. God bless to me, God bless to us. At sila daw ay taga-barangay at nagbiro pa dahil may pagtawad pa sila. Sila daw ay taga-baratgay. <laughs> Eh ako naman ang nag-ano noon eh. Taga-baratgay daw sila. Sabi ko, oy ba, baratgay nga. Yon. At ayun, ayan, namimili na nga sila. Alright. Kaya pili-pili lang. Sa bag sila ngayon nakafocus. Pero yung isa may nagustuhan na maong. Kaya talagang sa totoo lang, ay ang bibail ko sa sunod ay mga maong pants na pang boy and girl, for women and men. Yun ang mga mabili dito. Oh, yes. Thank you very big. At meron akong customer kaagad sa pagbubukas ko laang. Thank you. God bless to God bless talaga. More blessing to us, to me. Kasama ka ba dyan? Papa mo. Okay na ka na. Naano mo na. Alright. Ayun. Eh, medyo kinausap ko ang aking apong panganay dahil sila'y aalis. O ayan, okay, magtinda na ulit tayo. Sige, pili-pili lang, mga kumarels. Ayan. At kilala nila ang aking balay. Siyempre, ang balay ko'y doon nag-work. Kaya kilala nila na ako ang balae ni Balae. O, di ba? O. Kaya ayun. Kaya ayan, o, pili, pili, pili kayo mga kumarels. O, ewan ko ba kung anong inaabot ko doon. Ah, okay. Inaalok ko sila ng kortina at saka mga kumot, bedsheet kako. Sa murang halaga. O, ayan, o, di ba? Kaya sabi ko, ayan, o, pili na. Kaso talaga, nakafocus sila sa bag. Kaya kahit paano naman, ayun, may nakuha sila sa murang halaga, o, di ba? Kaysa nakaimbak lang, gawin natin pera, o, di ba? Ayan na nga, naging pera na nga, mga kumarels. Thank you sa inyong lahat, ha? At kahit paano, may kakainin na kami, o, di ba, bonggang lola? Ang Lola Lily ninyo. Pero excuse me, ha, hindi pa naman talagang sobrang lola. Lola lang sa walong apo, o, di ba? O, ganun laang. Basta ako'y lola na, pero hindi pa lola, ha. Kayang-kaya pa. <laughs> <laughs> Ganoon talaga ang buhay. Humanda sa pagkalola. Ayan, oh, nagmarites pa nga sa inyo. Kanino bang ulo yung pahara-hara naman? Naka-video ako. Ah, sa ate mo ba? Talaga yung ate mo naman talaga, oo. Nalimutan na siguro nag-video-video ako. Sa bagay, ako nga rin. Sanay tayo na tayo ay naka, ano ba tawag doon? Yun na nga yun, video rin yun. Pero, yun na yun. Ako malilimutan. Eh, siguro ito ay dahil ano, old na. <laughs> Kaya nalimutan na yung mga iniisip kung ano. Aba, parang nangati pa yata ang puwet ko. Abe, bagong ligo naman ako ay. Hindi, joke lang yon. Charot lang yon, mga kukumarels. Ayan na, oh. Talaga naman, oh. Parang piling-pili talaga yung ay, okay. Ang inaano nga nila dyan ay pumili din siya ng shoes. Oh, mukhang nagbabayaran na kami dyan na. Oh, tamo, oh. Gawin nga nating pera. Ayan, oh, naging pera nga natin, oh, di ba? Kaya talaga namang, mga kumares, lapit-lapit lang din eh sa aking Lilis Ukay-Ukay. At talaga namang hindi maaaring ang pumasok dito, eh, hindi maaaring walang magustuhan. Eh, sa mura ba namang halaga, o, di ba? Murahan mo lang kasi ukay nga eh. Pwede na ngang ipamigay eh. Pero dahil siyempre, kailangan natin ang pera, kailangan natin money. O, yan, di ba? Kaya yung mga ano, pirahin mo na. Ayan, o. Hinatid ko pa sila at sinabi ko pa sa kanila, "Ah, kayo pala ay napadaan lang," o, di ba? O, mga napadaan at napalingon dito, hindi maaaring pag pumasok sila dito, wala silang bibilhin. O, ayan na nga, nagkapera na ako, o, di ba? O. Ganun lang, kailangan lang business, business, small business, ayos na, o, di ba? Kailangan magsipag habang may buhay, humanap ng kwarta, pagkakwartahan, pagdidiskartehan, o, yan, o. Tamo, hindi ko alam dyan, ako'y nagvi-video. Pala nga pala, ako'y nagvi-video. Ayan, oh, medyo nalimutan ko. Talaga nga naman, naka-video nga pala. Ayan, oh. Maghihintay na naman tayo ng customer. Malay mo, makamagkano ako ngayon, oh, di ba?
Hello!
Iniipon-ipon ko yung aking mga binentahan, oh.
Hindi ka
Pinagbentahan, ayan, oh, hawak-hawak ko. Kwarta ng tumataginting, oh, di ba? Saan ka pa? Nandito ka lang sa bahay. Buksan mo lang ang gate mo at ibuyang-yang mo ang iyong mga Ukay, kwarta na.
Alright.
O, ayan, napaupo na ang inyong kumarels.
Thank you and God bless.
O, nagsalamin at talagang hindi na makakita kung walang salamin.
Ako nga pala ay
Alright, magpapaalam na muna at mamaya na muna sunod na siglo.
nag-video. Alright. Thank you, Lord.
O, bye na mga kumarels.
Tayo nakabenta na.
O, ayan, o, pinagpahili ko sa inyo ang aking <laughs> napagbentahan.
Oh. Sinasabi ko nga na gawin nating pera. Ayan na, oh.
O, di ba?
Diba?
Aba, maya-maya'y malay mo.
Alright. Bye muna.
O, ay siya, bye na. Ay.